Samantala, Department of Agriculture nagbabala sa mga nagbebenta ng overpriced na karne ng baboy. Marami ba? Live report, Erlo Bringas. Erlo?
Kuya Nelson, binalaan ngayon ng pamunuan ng Department of Agriculture ang mga nagbebenta ng napakamahal na presyo ng karneng baboy na pumapalo kasi sa four hundred fifty pesos ang kada kilo hanggang four hundred eighty kada kilo sa mga palengke. Halos malapit na presyo na kasi yan doon sa presyo kada kilo ng mga karneng baka. Ayon kay Agriculture Spokesperson Assistant Secretary Arnel de Mesa, mag-iikot sila at pupuntahan yung mga lugar na nagbebenta ng napakataas na presyo sa mga karne ng baboy at sisitahin ang mga ito. Base kasi sa inisyal na konsultasyon sa hog industry stakeholders, lumalabas na hindi raw reasonable ang mga nasabing presyo. Uh, batay sa D A Bantay Presyo noong February fifteen, ang mga presyo ng karneng baboy ay nananatiling mataas sa Metro Manila na nasa three hundred eighty hanggang four hundred eighty pesos kada kilo para sa pork liempo, habang nasa three hundred fifty pesos kada kilo hanggang four hundred twenty pesos kada kilo naman para doon sa pork kasim. Samantala, para matugunan naman ang mataas na presyo ng baboy, nauna nang sinabi ng D A na posibleng mag-come up, uh, ito ng manufacturer suggested retail price sa Marso para makatulong sa na mapahupang pagsipangan ng presyo ng uh, karneng uh, baboy. Samantala, Kuya Nelson, titignan naman ng uh, ahensya ang posibilidad ng pagbebenta ng mas murang karne ng uh, baboy bilang alter- alternative option sa mga consumer. Pero sa ngayon ay patuloy na pinag-aaralan ng D A yung uh, ipapatupad na maximum suggested retail price at uh, ang sabi nila, dalawang linggo nilang pag-aaralan yan hanggang uh, bago tumungtong itong uh, buwan ng Marso.